Sinasabi ng mga naninira kay Propeta Muhammad, si Moises hinati ang dagat. Si Jesus nagpagaling ng bulag. Eh si Propeta Muhammad, may himala ba siya? Oo, at hindi lang isa. Una sa lahat, ang Quran mismo ay isang himala, isang aklat na walang kapantay sa ganda ng wika, kaalaman at propesya. Hamon ito sa sino mang gumawa ng katulad nito. Hanggang ngayon, walang nakatumbas. Pangalawa, may mga physical miracles din siya. Sa Isra wal Mi'raj, siya ay dinala mula Makkah patungong Jerusalem at sa langit. Sa isang gabi, may mga ulat ng pagdami ng pagkain at tubig, pagdaloy ng tubig mula sa kanyang mga daliri at paghati ng buwan na napatunayan sa ulat ng ilang non-Muslim na manlalakbay noong panahon na iyon. Pero ito ang dapat na tandaan. Hindi ito ipinakita para sa entertainment, kundi para sa mga naniniwala. Tulad ng sabi ng Quran, wala kaming ipinadalang sugo maliban sa dalang mga tanda ayon sa utos ng Allah. Surah Al-Isra, labing pitong limampu't siyam. Ang tunay na himala ni Propeta Muhammad ay ang Quran na binabasa pa rin natin ngayon. Buhay na himala ng dakilang tagapaglikha Allah.